For today's video, magluluto tayo ng ginataang crabs na may halong lobster at alugbati. So ayan na, binuhusan ko na sila ng mainit na tubig. Ayan na nga nangyari na, nagtanggalan na yung mga paa at saka ipit. Nagpainit na pala tayo ng kawali at oil. Lagay na ako ng onion, mikos-mikos kaunti. And then sibuyas. Dapat sibuyas dahil mas mabango. Tapos kaunting luya. Mikos-mikos lang, kaunting mikos. So simpleng luto lang ito guys, pang probinsya ba. Yan, kaunting bell pepper. So yung mga rekados dyan, hindi ko inubos lahat dahil mamaya ilalagay ko yung iba. So yan, ilagay na natin yung crabs. If kita nyo naman, nagtanggalan yung mga paa at saka ipit niya. And then naglagay ako ng kaunting suka pampaalis ng langsa ba o unnecessary na amoy. So of course may asin din, nilagay ko ng asin dyan. And then syempre pakuluan natin ng ilang minutes. And then ayan, binaliktad ko na siya dahil kaunti lang kasing sabaw ang ilalagay ko dyan. So ayan, pakuluan natin ng mga five minutes. Ayan, medyo nagpula na siya o orange. Saka binaliktad natin ulit para siguradong lutong-luto talaga. If kita nyo guys, kaunti lang talagang sabaw. So after baliktad, uh, takpan ulit. And then nilagay ko na ang tanglad. Then kaunting onion spring. And then pakuluan ulit natin ng mga two to five minutes para siguradong absorb talaga ang bango ng tanglad. And then nilagay na natin dyan ang gata. So around ten to fifteen minutes na pakulo. So dyan nilagay natin yung gata na Coco Mama. Tapos pinakuluan ko siya dyan ng mga ten minutes para siguradong absorb talaga ang Coco Mama gata. So ininaan ko muna ang init dyan and then naglagay ako ulit ng onion spring and then sibuyas ulit.
Bell pepper. Tapos green na sili. Dalawa lang dahil may bata tayong kasamang kakain. And then, pakuluan ulit natin ng mga five minutes. Kaunting mikos-mikos. Mikos-mikos lang. So actually, ilalagay natin dyan yung alugbati guys, panghuli. Dahil ayaw natin siya ma-overcook. So five minutes. Wala. So, ang sarap na no. Yung kulay ng crabs, ang sarap. Mm. Tapos ang bango dyan. Bango ng tanglad, tsaka yung gata. Yan, ilagay na natin ang alugbati. Fresh na fresh yung alugbati. So, ayan na yung pinaka-finished product natin guys. Medyo zoom in para intense. Para mas masarap tingnan. So, kainan na.